Buenos dias, señoritas y señoritos. Today we are going to discuss to you about the political analysis of political strategist and my friend, si Ronald Llamas, former President Benigno Aquino's political advisor at chairman rin of the political party Akbayan, kung saan po isa sa mga miyembro dyan ay si Senator Risa Hontiveros. So, hindi po blurred yung computer nyo. <laughs> Nakapokus lang po yung camera ko dito. Kaya blurred ang mukha ni Bat. Pero okay lang yan na mas importante mapunta yung atensyon sa kaibigan natin si Mr. Ronald Llamas, isang batikan political analyst and strategist. So at nagkatrabaho na po na kami dyan na before para sa mga presidential candidates na nanalo sa mga presidential, sa mga election, local and national elections even. So essentially po sa interview dito sa Politico Scoop, hosted by my friend Michael Pahatin and Ina Andolong, and thank you guys for allowing us again to use your blog. Sinabi ni Mr. Llamas na klaro yung parati ko sinasabi sa inyo, pero gusto ko manggaling sa kanya this time. Baka sabihin nyo, ah, but puro ikaw-ikaw lang yan eh. Ikaw lang nagsasabi niyan. So, essentially, pareho po yung iniisip namin na everything ay nanggagaling talaga kay President Bongbong Marcos. Itong alleged persecution na nangyayari daw sa Duterte family from and also their allies like former President Gloria Macapagal Arroyo, former President Duterte, and especially Sara Duterte. In fact, sa paglalarawan or analysis ni Mr. Llamas, na scripted na lahat going to one direction, and that is ang pagtatanggal at pagte-turn over ng mga Duterte sa International Criminal Court. Kumbaga, tulad ng sinabi niya, and I've been telling you before, na huwag tayo madala sa mga political spin. Huwag tayo magdala sa mga sinasabi nila. Kunwari si Marcos sasabihin na, Sara must not be impeached, pero kabaliktaran ang ginagawa. For example, si Gloria sinasabi, I support Martin Romualdez, pero kabaliktaran, gusto tanggalin si Martin Romualdez. Kaya inunahan siya ni Martin Romualdez, tinanggal siya as a senior deputy speaker and later as deputy speaker para wala na talaga siyang chance ulitin yun.
Yung plot to unseat Romualdez. And then ito rin si Sara na sinasabi, si Marcos hindi yan papayag na ipa-turn over kami sa ICC or para papasukin dito yung ICC kasi tapos ng usapan. Actually, ang nangyayari kabaliktaran nun. So ito na yung sinasabi ko sa inyo na watch their actions, watch what is happening. Sinabi nga ni Mr. Llamas, connect the dots. Kumbaga, tulad ng sinasabi natin na it's too much for a coincidence na si Speaker Romualdez lang ang gumagalaw para matanggal yung 650 million confidential funds ni Sara, si Gloria Macapagal Arroyo matanggal as Senior Deputy Speaker and then later Deputy Speaker, may nag-launch ng initiative to impeach Vice President Sara Duterte, and also itong move ngayon for the Philippines to return back to the ICC. So lahat ito hindi pwede, hindi Superman si Romualdez. Lahat ito galing sa taas, may clearance sa taas, may pag-usapan na sa taas. Itinatapon lang ang trabaho doon kay Romualdez. So let's play yung views ni Mr. Llamas na hindi naman nagkakalayo sa matagal-tagal ko na sinasabi sa inyo. Pero ngayon, syempre, I want you to see na nagkakatugma yung views namin at in short, scripted na lahat. The end game is sa either sa pagtanggal talaga sa pwesto kay Sara, by impeachment, or itanggal sila sa political scene kasama ng tatay niya at isurrender sila sa ICC kung meron na nailabas na arrest warrant sa kanila. So let's watch the interview sa politicoscoop.com. Sa pwede nyo rin panoorin ito sa politico.com Facebook page or no, YouTube page and Facebook.
Start with the ICC. Ang statement ni PBBM tungkol sa ICC. Sabi niya, he doesn't think that it's right for them to investigate, to come in and investigate the drug war. At the same time, saying, but we're studying if we are going to go back or rejoin the ICC.
Oh, join.
So, anong ibig sabihin nun?
Well, eksakto, eksakto, eksakto yung sinabi mo, Ina, no?
Hmm.
Sinusubukan niyang balansehin yung issue ng ICC.
Mm.
In one sense, sinasabi niya na bukas tayo na pag-aralan, no? Bukas tayo na magmembro.
Mm.
Dalawang issue yung tinalakay niya eh, di ba?
Mm.
Mm.
Jurisdiction at saka yung pagbabalik sa ICC.
Sovereignty.
Mm.
In another sense, ay inuulit niya yung dati na niyang sinabi na meron naman tayong functioning judicial system, no?
Oo.
At umalis na tayo sa ICC, kaya baka issue yung jurisdiction, no? So dalawa yun, no, na kung titignan mo parang kontra sa isa't isa, no?
Oo.
Mm.
Pero kung titignan mo ay minamasahe niya, eh, binabalanse niya.
Kabilaan.
Sinusubukan niyang maging unifying. Sabi niyo nga kanina, wala naman kasing disunity eh. Di ba?
Mm.
Wala namang pagkakabiyak-biyak.
Hmm.
Ito lang mga tiga-Politiscope eh.
Yan, kulit.
Lagi sinasabi na wala na yung unity team eh, no?
In short, binobola lang niya yung mga Duterte.
So sinasabi niya na under his leadership, no? Under his leadership ay may unity pa rin, no?
Pero sinasaksak yung sa
Mm.
Pero kung titignan mo yung sinabi niya, kailangan mas tignan natin saan nanggaling.
likod.
Dahil sabi nga ni Michael kanina, just a few months ago, actually 4 months ago, sabi
Mm.
Mm.
niya, we won't cooperate with ICC in
Yeah.
Mm.
any way or form. Ganun pa sabi niya, no?
Mm.
Any way or form.
Yes.
So ibig sabihin, from that position, tapos ngayon na bukas, hindi lamang sa pagpapapasok, bukas sa pagsama sa ICC.
Mm. Balik, oo.
That's a mouthful. Di ba?
Mm.
Pero siyempre, yung iba't ibang mga grupo, iba-iba yung spin. No?
Mm.
Sabi ni Vice President Sara Duterte, it's an insult.
Yan.
No?
Mm.
Kung panghihimasok ng ICC, it's an insult. Last Friday, di ba? Sinabi niya, no?
Mm.
ICC is meddling. Sabi naman ng iba, si Vice President Sara yung meddling, no?
Mhm.
Mm.
<laughs> Sabi niya. Pero kailangan natin ito makita sa konteksto ng mga iba't ibang pangyayari, di ba?
Oo.
Yung pagtanggal kay Vice President, yung pagtanggal ng mga confidential at saka intelligence fund kay Vice President Sara, yung pag-demote kay former President Arroyo, no, as a senior deputy speaker and deputy speaker, no?
Hmm. Hmm.
Yung Tambaluslos incident at yung mga bangayan with ex-President Duterte.
Hmm.
Kung titignan mo yan, lalo na yung pinakahuli, yung pagpapalaya kay Leila de Lima, di ba? Kung titignan mo sa ganong konteksto, ito ay bahagi lamang ng mga sumusunod na kabanata na
Mm.
Mm.
mukhang laban sa grupo ng mga Duterte at saka Arroyo. Doon mo titignan, no?
Okay.
Action, oo.
Hindi mo titignan siya as an isolated event. Titignan mo siya as related doon sa ibang pangyayari.
Mm. Mm. Mga incremental, ibig sabihin ano?
Oo.
Mm.
Anong usapan natin dati? Dotted lines.
Oo.
Yeah.
Dotted lines na nagiging solid lines na, no?
Dotted line. Mm, mm.
Mm-hmm.
Nagiging solid lines, no?
At connect the dots po kayo lahat diyan, oo, mm.
Kaya, oo, kaya yung mga bumabanat sa Politiscope, ay, intriga lang yan, no?
Naku, 'yan, oo.
Walang kwenta yan, no?
<laughs>
No?
Nanonood na ngayon, eh, oo.
Nanggagatong lang yan, no? Ang sobra naman galing ni Ina at saka ni Michael,
Oo.
Merong
no?
Ayan, oo naman.
isang sabi dito, Sec
Nanggagatong.
Oo.
Llamas, oh, mukhang lumilinaw na nga yung hula ng bolang kristal mo, sabi ni
Actually, sinabihan din ako
<laughs>
Oo.
Jude.
ng ganyan, ha, na last year
O, tingnan mo.
Oo.
Naniniwala siya.
pa.
Okay, go ahead, Sec.
May nagpapakinis niyan, hmm.
Nung nagba-vlog ako June, nag-aaway na sila.
So dapat tignan natin sa ganung konteksto, no?
Sabi,
Hmm.
Hindi lang as an isolated event.
nanggagato ka lang, bat? <laughs>
Ano yung pagkakadikit-dikit, no?
Mm.
Lalo na itong huling kabanata na pagpapalaya kay Leila de Lima, no?
Mm. Mm. 'Yan.
Yan ay parang hindi lang sampal sa mga Duterte, no?
Mm-hmm.
Yan ay talagang malinaw na pagkontra sa kanila. Pero siyempre, i-spin nila yan in a different way, di ba?
Mhm. Hmm.
Ang sinasabi ng Vice President, oh, Kongreso, makinig kayo sa sinasabi ng Presidente tungkol sa ICC, no?
Mm. Mhm.
Si President naman sinusubukan masahiin na itong resolution sa Kongreso na napakahalaga, biro mo, head ng Committee on Human Rights, miyembro ng majority, naglabas ng resolution na
Yun ang normal, normal daw.
Mm-hmm.
mag-cooperate sa ICC. Hindi yan simpleng sense of the house.
Mm.
Meron niyang pinanggagalingan at meron niyang pupuntahan, no?
Oo.
Yan.
Mm-hmm.
Mm.
Meron niyang pupuntahan. Pero siyempre, yung presidente ay ayaw niya munang galitin yung mga
In short, is nakasulat na yung script.
Bumangga kung kanino, mm.
president. Dahil siyempre, yun ang second na pinakamataas na posisyon, no?
<laughs>
Mm.
Pero siyempre tayo, titignan natin not only between the lines, titignan
Mm.
Hmm.
natin yung nasa likod ng mga sinasabi. No? Yun yung sinusubukan nating hulaan yung
Mm-hmm.
Mm.
Mm.
mga nasa likod ng mga sinasabi, di ba?
Mm.
Hindi naman tayo nag-iintriga dahil di naman sa atin ang galing yung statement eh.
Hindi naman. Wala, oo.
Di ba?
Oo.
Sinusuri lang naman natin eh, yung statement eh, di ba?
Oo. Ay, eto ang sa akin, sige, pinag-usapan na natin ang sense, no? Sino ba sa kanila ang may common sense? Sino ba sila? Di ba may house sense of the house, eh?
<laughs> Iba pa yun.
Sino ba dito may sense? Pero ito, ang ganda ng sinabi mo, spin. Pag-usapan natin ang spin para maintindihan natin taong bayan. No? Ito yung recent developments po, no? I-encapsulate natin. Si Vice President naglabas ng statement, galangin niyo ang Pangulo, huwag niyong bastusin ang Pangulo. Sabi ni Vice President, you know, kung ano sinabi niya, sundin niyo kasi yun ang polisiya. Okay, yun po yung message niya. Eh, bigla pong naglabas ng mga pahayag si President Bongbong. Ito nga, ano, sabi niyo nga, dapat talaga magkaroon tayo ng sovereignty, pero pag-aaralan. Ito yung mga spin. Kung alam niyo yung pinag-uusapan namin dito, ito yung spin. Una, sabi ni Secretary Panelo, may pahayag si Secretary Panelo, no, sa Duterte Camp, syempre. Ang sabi niya, oh, dito, pinapatunayan lang ng ating Pangulo o ginigiit niyang muli ang ating sovereignidad at integridad. Ano? Pero hindi niya binanggit yung sinabi na baka sumali tayo ulit. Okay, yun yung spin niya. Ang spin naman ni Speaker Martin Romualdez, ang sabi niya, di ba, if I remember correctly, what he said was, we will follow. No? We will follow batay doon sa pahayag ni President Bongbong ngayon na tama, integridad, sovereignidad, at pinag-aaralan kung maaari pa tayo sumali at pag-aaralan. Sorry, ganun. Anong tanong ito, Sec, no? Kung yun ang spin nila, batay sa isang salita ng isang pangulo, may sarili-sarili silang parang interpretasyon o ano man, batay sa kanilang mga agenda, no? Ang tanong ito, eh, gaano ito apekto o naapektuhan ang statement ni VP Sara? Kasi pinahina ba nito? Pinalakas ba nito? Kasi kung sinasabi ni VP Sara, na galangin nyo, huwag niyong bastusin ang Pangulo, kung sinabi niya, yun ang sundin nyo, eh kung susundin mo yung statement ngayon ni PBBM, ha, hindi yung nakaraang 4 months ago. Kasi yung 4 months ago is very clear. Pero kung susundin mo ngayon, yung statement recently, 2 days ago, ni PBBM na tama nga, integridad, sovereignidad, galangin natin yon, pero pag-aralan, pag-isipan kung sasali tayong muli at papasukin sila, pinapahina po ba nito, Sec, ang tayo o tindig ni VP Sara ng kanyang statement?
Definitely, dahil dati totally sarado. Ngayon ay totally bukas.
Tama, tama.
<laughs>
<laughs>
Totally, oh.
Yun yung kaibahan eh, di ba?
Oh.
Totally sarado, tapos ngayon bukas. Ano yung ibig sabihin nun, no?
Bukas sa ICC.
Ikalawa, pag sinabing bukas, pag-aaralan.
<laughs> Oo.
Eh pag pinag-aralan nila, ano yung lalabas?
<laughs>
Noong December 2021, naglabas ng posisyon ang Philippine Supreme Court, no?
Yan.
Na merong jurisdiction ang ICC sa mga kaso na sinampa sa ICC bago tayo umalis.
Mali. Oo, yun.
Ano yung pinirmahan nating tratado?
Rome Statute. Oo.
Pinirmahan nating treaty, yung Rome Statute na sinasabi ni Presidente Bongbong Marcos, malinaw dun eh. Malinaw dun na pwede tayong umalis. Pero yung mga kaso na nangyari bago tayo umalis ay magpapatuloy at merong jurisdiction yung ICC, no?
Tuloy.
Kaya pag pinag-aralan, yan ang lalabas. Supreme Court decision yan, no? Hindi yan desisyon ni Michael Fajatin.
Yan, oo nga. Eh, wala akong nalaman dyan. Oo.
Yan.
Yan, galing. O, dito doon na tayo guys, ha? So in short, what Mr. Llamas is saying, Wag natin madala sa mga sinasabi ni Sara na kunwari si Romualdez ang behind. Talagang si Presidente. At kahit nga 4 months ago, sinabi ni Presidente, sarado na tayo sa ICC kasi doon hindi pa nabastos si President Duterte, hindi pa siya nabastos hindi pa nabastos si President Marcos. Hindi kasi hindi pa nakipag-meeting si President Duterte sa kay Xi Jinping kung saan na yun talaga pinahiya talaga si President Bongbong Marcos doon kasi parang pinalabas niya na siya pa rin ang presidente, sa kanya pa rin ang suporta ng taong bayan na kwan pa rin tayo, very welcoming pa rin talaga and very supportive tayo sa polisiya niya na pro-China. So doon parang sinabi ko na sa inyo, itong ginawa niya ito, magagalit at mainsulto talaga si President Marcos dito at mababalikan siya ni President Marcos. So obviously hindi nakalimutan yun ni President Marcos. And then yun, nangyari na nga kay Gloria. Eh, so marami sila ini-spin. Tulad ng sinabi ni Mr. Llamas, binabalanse ni Marcos. Hindi niya talaga gusto na all out war. Kumbaga, kunwari, pag-studyhan natin. Pero ngayon, open na siya to ICC coming into the country and oh, more than that, becoming a member of the, again, returning back to the fold of the ICC kasi mapapabango ang pangalan natin dyan sa mga investor. At syempre, gusto na niya i-get rid yung mga Dutertes na sakit ng ulo na talaga sa kanya until 2028. And then, another thing, lahat scripted na. For example, si Marcos, sinabi ni President Marcos na, okay, studyhan natin yung kung pwede ba tayo bumalik sa ICC. Pero ang end games, nakikita niya, nasasabihin niya, oh, na-studyhan namin, na-realize namin, ay hindi, tali pala yung kamay namin. Ganyan na. Di ba, blinag natin, ganyan na sinabi ni Remulla. Tinitingnan namin itong issue, pero meron kasi Supreme Court ruling na sinabi, covered pa ang mga Duterte ng ICC. So, in short, everything ay naka-script na. Kahit ano pa man sinasabi nila, hindi lang sila masyadong dinediretso na binabanatan or binibitawan or nilalaglag ang mga Duterte, pero ganun na nga epekto. Tulad ng sinabi ni Mr. Llamas, kung if you take everything, everything, if you connect the dots, hindi po ito coincidence. Meron po, planado po ito lahat. May script na sinusunod dito. Ang end game ay pagpapabagsak rin ng mga Duterte. So, with this, it's just a matter of time na kuwan na sila. They are being set up Parang entrapment po, they are being set up for a fall. So yun. Yun ang klaro dito. So watch their actions, not their words. Kasi kung paniwalaan natin si Sara at si Marcos, okay pa everything sa kanila. Pero it's the opposite. Yan. So I hope you get helpful insight to know what the political play in the country. So please share this blog to your friends and relatives. And don't forget to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel. Thank you for watching and see you in my next vlog.